Maraming tao ang nananalangin araw-araw, humihingi ng tulong, nagpapasalamat o naghahanap ng gabay. Ngunit alam mo ba kung paano talaga makipag-usap sa Diyos ayon sa Bibliya? May tamang paraan ba ng pananalangin? Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol dito? Tuklasin natin ang sagot sa video na ito. Ang panalangin ay hindi lang isang ritual o tradisyon na ginagawa natin dahil nakasanayan na. Sa halip, ito ay isang personal at makapangyarihang koneksyon sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, nagkakaroon tayo ng direktang pakikipag-ugnayan sa lumikha ng lahat ng bagay. Ayon sa Mateo 6:6, sinabi mismo ni Jesus, "Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara mo ang pinto, at manalangin ka sa iyong Ama na hindi mo nakikita. At ang iyong Ama na nakakakita ng ginagawa mo sa lihim, ang siyang gagantimpala sa iyo." Ipinapakita nito na ang panalangin ay hindi dapat gawin para lamang makita o mapansin ng ibang tao. Hindi ito isang palabas na kailangang ipakita sa publiko upang purihin o hangaan. Sa halip, ito ay isang taimtim na pakikipag-usap sa Diyos na dapat gawin ng may katapatan at kababaang loob. Ngunit ano nga ba ang tunay na layunin ng panalangin? Una, ang panalangin ay isang paraan ng pagsamba. Sa pamamagitan nito, kinikilala natin ang kadakilaan ng Diyos at ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Sa Awit 95:6, sinasabi, "Halina't tayo'y sumamba at lumuhod. Tayo'y lumuhod sa harap ng Panginoon na ating maylalang." Ang bawat panalangin ay isang pagkakataon upang ipahayag ang ating paggalang, pagsunod at paghanga sa Diyos. Ikalawa, ang panalangin ay isang paraan ng pagsisisi. Lahat tayo ay nagkakasala at sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong lumapit sa Diyos upang humingi ng kapatawaran. Sinabi sa Unang Juan 1:9, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang patawarin tayo at linisin tayo sa lahat ng ating kalikuan. Sa panalangin, inilalapit natin sa Diyos ang ating kahinaan at hinahayaan natin siyang baguhin tayo. Ikatlo, ang panalangin ay isang paraan ng pasasalamat. Hindi lamang tayo dapat manalangin kapag tayo ay may pangangailangan o problema. Ang panalangin ay isang paraan upang ipahayag ang ating pagpapahalaga sa lahat ng biyaya at pagpapala na ibinibigay ng Diyos sa atin. Sinabi sa Unang Tesalonica 5:18, "Magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus." Kapag tayo ay nagpapasalamat sa Diyos, pinapalakas natin ang ating pananampalataya at natututo tayong makita ang kabutihan niya sa bawat aspeto ng ating buhay. At panghuli, Ang panalangin ay isang paraan ng paghingi ng patnubay. Madalas tayong humaharap sa mahihirap na desisyon at pagsubok sa buhay. Sa halip na umasa lamang sa ating sariling kakayahan, dapat tayong lumapit sa Diyos upang humingi ng kanyang karunungan at direksyon. Sa Santiago 1:5, sinasabi, "Kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat, at ito'y ipagkakaloob sa kanya." Ipinapakita nito na nais ng Diyos na bigyan tayo ng gabay, ngunit kailangan nating lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sa kabuuan, ang panalangin ay hindi lang isang obligasyon o simpleng gawain na ginagawa ng isang Kristiyano. Ito ay isang makapangyarihang koneksyon sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lakas, gabay at espiritual na paglago. Kaya naman, mahalagang maunawaan natin kung paano tayo dapat manalangin ayon sa nais ng Diyos. Ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa tamang paraan ng pananalangin? Hindi lahat ng panalangin ay tinatanggap ng Diyos. Sa Biblia, may mga gabay kung paano tayo dapat manalangin upang ito ay maging kalugod-lugod sa Kanya. Narito ang ilan sa mahahalagang prinsipyong itinuturo ng kasulatan tungkol sa tamang paraan ng pananalangin. Manalangin ng may pananampalataya. Sinabi ni Jesus sa Marcos 11:24, "Kaya sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, maniwala kayong tinanggap na ninyo at ito'y mapapasa inyo." Dapat tayong manalangin ng may buong pagtitiwala sa Diyos. Hindi tayo dapat magduda kung talagang pakikinggan niya tayo o hindi. Ang pananampalataya ay ang pananalig na kahit hindi pa natin nakikita ang sagot, alam nating kikilos ang Diyos sa tamang oras at paraan. Ang isang panalanging walang pananampalataya ay parang liham na hindi naipadala. Hindi ito makararating sa dapat nitong puntahan. Ngunit tandaan, hindi nangangahulugan na anumang hilingin natin ay agad nating matatanggap. Dapat nating maunawaan na ang Diyos ay may mas mataas na plano para sa atin at minsan ang kanyang sagot ay maaring hindi o hindi pa sa ngayon. Ngunit kahit anuman ang sagot niya, dapat tayong manatiling nagtitiwala na ang kanyang plano ay laging mabuti. Manalangin ng may kababaang loob. Sa Lucas 18:13 hanggang 14, ipinakita ni Jesus ang pagkakaiba ng panalangin ng isang mapagpakumbabang maniningil ng buwis at ng isang mayabang na Pariseo. Ang Pariseo ay nagmalaki sa harap ng Diyos, ipinagyabang ang kanyang mabubuting gawa at inisip na siya ay mas matuwid kaysa sa iba. Samantalang ang maniningil ng buwis ay tumayo sa malayo, hindi man lang makatingin sa langit at buong pagpapakumbabang nanalangin.
O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Ayon kay Jesus, ang mapagpakumbabang panalangin ng maniningil ng buwis ang kinalugdan ng Diyos. Ipinapakita nito na hindi natin dapat lapitan ang Diyos ng may kayabangan na para bang tayo ay may utang na loob sa Kanya. Sa halip, dapat tayong lumapit sa Kanya ng may kababaang loob, kinikilala ang ating pangangailangan sa Kanyang awa at biyaya. Gumamit ng Lord's Prayer bilang gabay. Sa Mateo 6:9-13, itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang huwarang panalangin na kilala ngayon bilang Ama Namin o the Lord's Prayer. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Ang panalangin ito ay isang gabay kung paano natin dapat buuin ang ating mga panalangin, pagpupuri, pagpapahayag ng ating pagsamba at pagkilala sa kabanalan ng Diyos, pagsuko, pagtanggap sa kalooban ng Diyos at pagnanais na matupad ito sa ating buhay, paghingi ng pangangailangan, hindi lang material na bagay, kundi pati na rin ang espiritual na pangangailangan natin sa araw-araw, kapatawaran, paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan at pagpapatawad sa iba, proteksyon laban sa kasamaan, paghingi ng gabay upang hindi tayo mahulog sa tukso at masamang gawain. Ang Ama Namin ay hindi lamang isang panalangin dapat isaulo at ulit-ulitin ng walang pagninilay. Sa halip, ito ay isang balangkas ng kung paano tayo dapat manalangin ng may lalim at kahulugan. Manalangin ng palagian at taos puso. Sa unang Tesalonica 5:16-18, sinasabi, magalak kayong lagi. Manalangin kayong walang patid. Magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Hindi natin dapat limitahan ang panalangin sa mga oras lamang na tayo ay may problema. Dapat itong maging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang panalangin ay hindi lang isang emergency exit na ginagamit natin kapag tayo ay may pagsubok, kundi isang patuloy na koneksyon sa Diyos, anuman ang ating sitwasyon. Bukod dito, dapat tayong manalangin ng taos-puso. Ang Diyos ay hindi interesado sa mahahabang panalangin na paulit-ulit ngunit walang tunay na kahulugan. Sa halip, Nais niyang makipag-usap tayo sa Kanya ng may katapatan at tapat na damdamin. Ang tamang paraan ng pananalangin ayon sa Bibliya ay puno ng pananampalataya, pagpapakumbaba at patuloy na koneksyon sa Diyos. Dapat tayong manalangin hindi para ipakita sa iba, kundi upang magkaroon ng mas malalim na relasyon sa ating Panginoon. Sa susunod na mananalangin ka, tandaan ang mga prinsipyong ito. Manalangin ng may pananampalataya, kababaang loob at taos puso, at makikita mo kung paano kikilos ang Diyos sa iyong buhay. Mga dapat iwasan sa pananalangin. Bagamat mahalaga ang pananalangin, may mga babala ang Bibliya tungkol sa maling paraan ng pananalangin. Hindi lahat ng panalangin ay kalugod-lugod sa Diyos at may ilang bagay na dapat nating iwasan upang maging tunay at epektibo ang ating pakikipag-usap sa Kanya. Una, paulit-ulit na walang saysay na panalangin. Sa Mateo 6:7 sinabi ni Jesus, "Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y pakikinggan sila dahil sa dami ng kanilang sinasabi." Maraming tao ang naniniwala na kung mas mahaba o mas madalas nilang ulitin ang kanilang panalangin, mas malamang na marinig sila ng Diyos. Ngunit ipinapakita ng talatang ito na hindi nakabatay sa haba o dami ng salita ang pagiging epektibo ng panalangin. Hindi nangangahulugan na bawal ulitin ang isang panalangin kahit si Jesus ay nanalangin ng paulit-ulit sa Getsemani, Mateo 26:44. Ang tinutukoy dito ay ang walang kabuluhang pag-uulit na tila inuulit lang ang mga salita ng walang tunay na damdamin o pananampalataya. Mas mahalaga sa Diyos ang taos-pusong panalangin kaysa sa paulit-ulit na walang saysay na dasal. Pangalawa, pananalangin para sa pansariling kapakanan lamang. Sa Santiago 4:3 sinasabi, "Humihingi kayo, ngunit hindi kayo tumatanggap sapagkat masama ang layunin ninyo, hinihingi ninyo ito para mapagbigyan ang inyong kalayawan." Hindi masama ang humiling sa Diyos ng ating mga pangangailangan, ngunit kung ang ating panalangin ay nakasentro lamang sa ating pansariling interes at hindi sa kalooban ng Diyos, maaaring hindi ito sagutin. Maraming tao ang nananalangin lamang para sa material na bagay, tagumpay o kasaganaan, ngunit nakakalimutang humingi ng gabay, pagpapatawad at pagbabago ng puso. Ang tunay na panalangin ay dapat nakatuon hindi lamang sa ating personal na kagustuhan, kundi sa kung ano ang makabubuti para sa ating espiritual na buhay at sa iba. Dapat tayong manalangin ng may tamang motibo, hindi lang para sa sariling pakinabang, kundi para rin sa ikaluluwalhati ng Diyos. Pangatlo, pagpapakitang tao sa pananalangin. Sa Mateo 6:5 Sinabi ni Jesus, "Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwaring tao. Mahilig silang manalangin ng nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto ng lansangan upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala." Ang panalangin ay isang personal na pakikipag-usap sa Diyos, hindi isang palabas upang hangaan ng iba. Sa panahon ni Jesus, may mga Pariseo at relihiyosong lider na nananalangin sa pampublikong lugar upang ipakita sa iba na sila ay makadiyos. Ngunit ayon kay Jesus, ang gantimpala nila ay ang papuri ng tao, hindi ang sagot ng Diyos. Bagamat hindi masama ang manalangin sa publiko, mahalaga ang tamang motibo. Ang tunay na pananalangin ay hindi ginagawa upang magpakitang tao, kundi upang magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos. Kaya nga sa Mateo 6:6, itinuro ni Jesus na dapat tayong manalangin ng pribado at taimtim sa ating puso. Ang tamang pananalangin ay hindi nakabatay sa haba ng salita, sa sarili nating kagustuhan o sa pagnanais na makita ng iba. Ang Diyos ay nakatingin sa ating puso kung ang ating panalangin ay tapat, may pananampalataya at ayon sa kanyang kalooban. Sa tuwing mananalangin tayo, dapat nating tandaan na ang Diyos ay hindi naghahanap ng magagandang salita o mahahabang dasal. Hinahanap niya ang isang pusong tapat, nagpapakumbaba at tunay na naghahangad ng kanyang presensya. Sa kabuuan, ang pananalangin ay hindi lamang isang ritual, kundi isang tunay at personal na koneksyon sa Diyos. Ayon sa Bibliya, ang tamang panalangin ay dapat puspos ng pananampalataya, kababaang loob at taos-pusong hangarin na makipag-usap sa Diyos. Hindi ito tungkol sa mahahabang salita o pagpapakitang tao, kundi sa isang bukas at tapat na puso na tunay na naghahangad ng kanyang presensya at kalooban. Kaya sa tuwing mananalangin ka, alalahanin mong hindi ito tungkol sa tamang mga salita, kundi sa tamang puso. Ang Diyos ay laging handang makinig sa iyo, anumang oras, saan ka man naroroon. Ano ang iyong karanasan sa pananalangin? May natutunan ka ba mula sa video na ito? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba. Kung natulungan ka ng video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman mula sa Biblia.